Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz ang diumano'y pagwawakas ng relasyon ng aktor na si Jake Cuenca at ng actress modelo na si Chie Filomeno. At hindi lang basta hiwalayan ang pinag-uusapan, kundi ang mas masakit na chismis na iniwan raw si Jake para sa isang milyonaryong negosyante mula Cebu, si Matt Lhuillier. Ayon sa viral post ng pambansang Marites na si Xian Gaza, hindi raw basta naputol ang relasyon ng dalawa. Isiniwalat niya na natagpuan pa raw si Jake na humahagulgol sa loob ng kanyang bahay, labis na sugatan ang damdamin matapos malaman ang tungkol sa bagong sinasabing karelasyon ni Chie. Jake Cuenca, natagpuang humahagulgol sa loob ng bahay matapos itong iwan ni Chie Filomeno para sa isang milyonaryong negosyante sa Cebu na si Matt Lhuillier. Atin natin lang muna, huwag na lang sana makakalabas. Salamat. Ani Gaza sa kanyang nakakalokang post na agad nagtrending. Ngunit sino nga ba si Matt Lhuillier? Hango sa ulat ng Bilyonaryo News Channel, si Matt ay mula sa kilalang pamilyang nasa likod ng M. Lhuillier Financial Services, ngunit hindi lang doon umiikot ang kanyang pangalan. Siya rin ang utak sa likod ng Bisaya Brew, isang lokal na brand ng craft beer na unti-unting nakikilala sa Cebu at Visayas dahil sa kakaibang lasa at branding na patok sa mga kabataan at sa mga mahilig mag-explore ng lokal na kultura. Habang umaangat si Matt sa mundo ng negosyo, siya naman ngayon ang itinuturong bagong espesyal na lalaki sa buhay ni Chie, bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng aktres. Samantala, nanatiling tahimik si Jake Cuenca sa isyong ito. Sa kabila ng pagiging aktibo niya sa showbiz at sa social media, piniling hindi muna magsalita ang aktor. Gayun din si Chie na wala ring inilalabas na pahayag ukol sa chismis na ito. Ngunit kahit walang kumpirmasyon, hindi mapigilan ng netizens na mag-react. May mga nalungkot para kay Jake na kilala bilang isa sa mga pinakamatagal ng leading men sa industriya. Habang ang iba naman ay curious kung may katotohanan nga ba ang umano'y third party na ito. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang lahat. Totoo bang iniwan si Jake para sa mas mayaman? O isa lamang itong haka-haka na pinalaki ng social media? Isang bagay lang ang malinaw. Kapag artista ang nasangkot, siguradong hindi titigil ang mga marites sa paghahanap ng sagot at kahit ang pinakamalalaking lihim ay unti-unting mabubunyag.